Inihatid na sa huling hantungan ang mga bangkay ni Rolando Caballera alias Chow at Crispolo Mulay Agonos Junior alias Maniwang na nasawi sa nangyaring engkwentro ng kani-kanilang mga pamilya. Ang alkalde ng bayan ng Kananga, Leyte na si Honorable Manuel Vicente Matores, ang alkalde ng Albuera, Leyte na si Honorable Sixto B. de la Victoria at alkalde ng bayan ng La Paz, Leyte na si Honorable Angel A. Sia Junior Kasama ang inyong kasundaluhan ng ninety-third Infantry Battalion ay nagtulong-tulong para magkaroon ng disenteng libing dahil sila ay basta na lamang tinalikuran at iniwan ng kanilang mga kasamahan sa teroristang grupong New People's Army. Samantala, nagbigay naman ng mensahe ang kapatid ni Rolando Caballera alias Chow na si Dioscoro Caballera Senior sa mga natitirang miyembro ng N P A na hindi pa bumaba. Napakinggan nila ang panawagan ng kani-kanilang pamilya na bumaba na at magbalik loob sa gobyerno para wag matulad sa kapatid niya at sa nangyari sa kanila ngayon at para mamuhay ng matiwasay at magkaroon ng magandang buhay kasama ang kanilang mga pamilya.
Bali ako nga pala hi Dioscoro Caballera Muring Senior. Bali bugto ako ni magurang ako ni Rolando Caballera ito nga yan ang uh, amon ginlubong. Uh, halo yan yan nabuhat masubog gihapon ako kay kinabuhi man ito. Pero ada naman anak ko nala panawagan hadton adto pa bukid nga alayon inin luso ka mo or surrender para di rin na uh, maparehot ako ni naabat siya na iton kamatay ito na akong manghod. Kan gihapon inin para gihapon han kasundaluhan hini nga lugar, kapasalamat po ako nga ginpahamutang. Waray ko magunhaw na nga masusugad. Tagdamo nga salamat induro. Nga tanan nga nag uh, bulig mapamutang hiya. Nga na ako ninin waray ko kasubuhan ang nakadisgrasya kay trabaho to nira. Uh, Juanito, sigurado ko nga maaram ka na. Ito natabo ito nimo patod. Nadiri po ako nga amot abaton ka pati mo kamugurangon mo kabugtuan ito inaabat ko yan na. Ang pakig-away or pakigbisog diri la nahihimo itong pagkapot itong armas, itong pusil. Damo itong pamaagi. Nakibisog kita or nasusong kita gobyerno nga kinahanglan kumapot hin armas.
Ang inyong ninety-third Infantry Battalion ay handang tumulong at magbigay serbisyo at humihikayat sa mga natitirang N P A na sana ay maliwanagan ang kanilang puso't isipan na piliin nila ang kapayapaan dahil ang kapayapaan ay para sa lahat.